Ito na mga katropa oh. Ang lalapad ng brood niya, sayang laang. Medyo nahuli na kita. Magandang umaga mga katropa, panibagong araw, panibagong video tayo. Ngayong araw mga katropa ay maghahanap tayo ng ligwan. Medyo tanghali na pero sana makakita tayo. Hanap tayo dun sa uh, maraming mga espata ng ligwan dito sa lugar namin. Baka sakali makakita tayo mga katropa. Ito nga pala yung dinadaanan ko. Ay, medyo mahirap. At ano, masukal ay. So update tayo mamaya mga katropa pag nakakita na tayo ng laywan ano. Sana ay makakita tayo. Dala ko na nga din pala yung ating tripod para may pag-anuhan tayo ng ating ano, ng ating cellphone, may mapaglagyan. Si mga tropa, update na lang tayo mamaya ano. So dito na tayo mga tropa sa ating spot, dito tayo maghahanap. Medyo may kasukalan lang ani. Sana ay swertehin tayo makakita dito. Andito na mga tayo mga katropa. No, ako'y napatingala nga pala mga katropa, may nakita akong ano. Ayan oh. Ligwan, laywan. Di ko lang alam kung ano yan o abscond, abscond o swarm. Pero medyo maliit kasi, hindi ko ma-sure. Pero yan, kung swarm yan, may malapit lang dat, may malapit lang na hive dito. Papakita ko sa inyo mga katropa. Ayan mga katropa, napapansin nyo kaunti lang yung mga workers niya. Kaunti lang. Hanapin natin yung kanyang ano, yung kanyang pinakang ano, pinakang hive. Sana ay meron pa. Ito, may mga batuhan din dito. Swertehin tayo. Ay, dito siguro sila nanggaling mga katropa. Papakita natin yung loob. Ayan oh. Ay, puro wax moth na pala ito. Ay. Ayan oh. Ay, baka ito ay puro ano na. Puro wax moth na. Wala na siguro itong mga tao sa loob. Pero kukuhain natin mga katropa. Paplastar ko lang itong aking camera.
So ayan mga katropa yung hive na nakita natin ano. Pero parang ano na, talagang abscond na. Yung siguro yung nasa puno ng akasya yung ano niya, mga workers niya. Siguro katagalan na ay nag-abscond na. Ipapakita ko sa inyo kung bakit nag-abscond ang bees. Mamaya pa nakuha na natin yung mga brood. Siguro ito yung mga wala ng mga workers. Pero try din natin. Ay, wala na. Yung mga tropa oh. Lalakihan lang natin itong ano, entrance. Sayang mga katropa kung nakita agad natin ito nung mga kailan ko naghanap. Hindi, hindi pa kasi ako nakapunta rito ay. Ang lalapad pa naman ng kanyang brood. Ang lalapad talaga. Ito mga katropa yung kanyang brood. Abscond nga ni mga katropa. Nag-abscond. Sayang.
Anong dali lang sanang kuhain. Oh. Pero may natitira pang kaunting honey. Oh. Mamaya. Ayo! Ayo! Ito mga katropa, oh. Papaliwanag ko lang ng kaunti sa inyo. Ito mga katropa, ito yung worms o wax moth. Kaya nag-abscond mga katropa yung workers natin, yung mga ano natin, mga halimbawa sa mga alaga natin. O kaya sa mga ganito, nagkakaroon ng, nagkakaroon ng ganito, oh. Wax moth. Yan mga katropa, oh. Ayan, oh. Yan. Kaya nagkaka, pag naging ganyan yung brood natin, pino, inaalisan na talaga nila yan, oh. Yan, oh. Yung mga wax moth yan, oh. Yung uhod na yan, oh. Yan, oh. Kaya yung mga beekeeper talaga na magagaling, ak akuan sila dyan, lagi nilang tinitingnan niya na kung magkakaganito. Ito mga katropa, lalong nagkakaganito ang hive kapag ano, pag nag-uulan, kapag yung rainy season na. Ayan mga tropa, parang, pero mga tropa, may konti, papansin niyo mga tropa, may honey pang kaunti, oh. Palagay ko mga katropa, kakaalis lang nito kasi medyo mainit pa yung brood. Medyo mainit pa. Yung tamis ng honey. Sayang, kung na agap-agap sana. Anong lalapad pa naman ang brood? Anong lalapad niya? Ano? Sayang. Anong lalapad? Oh, puro wax moth na mga katropa. Oh, sayang. Mga katropa, puro wax moth na. Oh. Ito na mga katropa, oh. Ang lalapad ng brood niya, sayang laang. Medyo nahuli na kita. Nahuli na ako. Ang lawak pala ng loob nito. Nitong ano na to. Nitong, oh, may natitira-tira pang ano. Oh, may pulot pa palang natira, oh. Oh. Kaya nga kakaalis pa nito. Mamaya pwede pa to mga katropa yung pulot. Oh. Na, brown na brown na siya. Anong lapad pala? Naka, siguro nakailang ano na din ito mga katropa. Nakailang palipad na rin.
Oh, ah, ah. Ang sayang. Meron pa mga tropa. Lalaki-lakihan lang natin yung entrance niya. Papaskuha na natin ano. Nakailang palipad na talaga ito. Grabe, sobrang lalapad ng kanya, brood. Talagang sagad, hanggang dini pa oh. Oh, ito yung tuyo na oh. Oh. Ito yung, ay oh. Oh, may honey pang natitira oh. Konti. Kukuhain ko, pwede pa yon. Malinis pa naman ito. Wala pang mga uyam. Hmm? Oh. Sayang ah. Oh, mga tropa, sayang. Pero goods pa. Dry na dry na talaga yung kanyang brood. Oh, ano nang ganda ng kulay ng honey. Oh, ay. Dry na talaga. Ay. Mga katropa, dry na dry na. Oh. Anong tamis ng honey? Hmm? Konti pa. Hmm? Tamis. Ayan mga katropa, wala na. Papakita ko sa inyo yung loob. Lalagyan natin ng bato ito ay para makuberan siya. Kasi ito mga katropa ay pwede pang puntahan. Kaya lalagyan natin ng mga kuwan bato. Mga katropa, lalagyan na natin ng pinakang ano niya, magiging ano niya, tabon. Para sa sunod, pwede ulit nilang puntahan ito.
Sayang. Kung naaga-aga sana ako maghanap dito mga katropa ay ano, naabutan pa sana natin ito ng maraming honey. Pero di bale, pagbabahayan ulit nila yan. Ito na lang ilalagay natin ay. Yan. Yan lang natin ang kaunting magiging entrance nila. Ayan. Sigurado ako pagbabahayan ulit ito mga katropa. Para susunod, kapag, kapag nakagawi ulit tayo, nakagawi ulit ako dito ay ano, nakapaghanap maka, nang makita natin nang may paliguan na kita na pwede nating puntahan. Madali lang ito kung ito yung pupuntahan ulit. Sana ito yung mapuntahan niyan bago magkatapusan ng February. Para ngayong honey season mga katropa ay abot na abot. Maghahanap pa tayo mga katropa dito sa parteng taas. Ayan. Okay na yan mga katropa. Dito na yung entrance nila. Kung marami namang dadaanan. Oh, ito mga katropa yung nahanap natin. Nakuha nating pulot tayo. Ito ay oh. Yan. Kakaunti lang kasi ano, nahuli na kita ay. Abscond na yung naabutan natin. Ito oh. Butit may nakuha pa tayo. Medyo na dumihan nga lang ng konti. Ayan. So maraming maraming salamat mga katropa sa panonood ng ating video, ano. Maraming maraming salamat sa patuloy pa rin sumusuporta sa ating konting sa ating mga content. Ingat kayo mga katropa. God bless you.